Ganito ang itsura namin sa kalsada namin, no? Halos matakpan ng ano, damo yung kalsada namin. Napakadelikado mga kabiyours, mga vlog, sa mga motorista dito. Baka madulas yung mga, ano, mga motorista. Kaya ngayon malang mga kabiyours, mga vlog, uh, walisin ko na to dahil oh, hindi mo naman nakikita yung kalsada dahil sa sobrang daming damo. So ganito talaga mga kabiyours, mga vlog, maglaglagan yung dahon ng ano, uh, kahoy na baliti. Doon, no? Ayan, mga kahoy ng baliti mga kabiyours, mga vlog. Ito, magpalit ng ano, dahon. Yan. Sobrang daming dahon na laglag dito sa kalsada. Yan, oh, halos na matakpan yung kalsada mga kabiyours, mga vlog. Yan pala yung kalsada na ito mga kabiyours, mga vlog. Dito sa tapat ng bahay namin. So dito naman sa kabila mga kabiyours, mga vlog, oh. Yung kabila, okay na. Pero dito na naman sa kabila ng kalsada. Tatabi ko na yung ano, yung mga dahon. So lumalaki na yung kalsada konti. So ito na ngayon mga kabiyours, mga vlog, oh. Malinis ng kalsada. Ito na itsura. Hindi katulad di kanina na halos na hindi makikita yung kalsada sa sobrang kapal ng ano, mga dahon ng ano, naglaglagan dito sa taas. Ayan. Malinis na. Pinawisan ako ng maraming singot. Tapos na ako nagwalis kanina sa kalsada. Dito naman sa tapat ng bahay namin. Dahil malinis na doon sa kalsada namin. Dito sa amin din. Mayroon ding mga dahon kasi umabot dito na ano, maglaglagan ng dahon. Lipad ng ano, hangin.